Trending sa Twitter ang pangalan ng anak ni Ultimate Heartthrob Piolo Pascual na si Iñigo Pascual dahil sa mga kumakalat umanong litrato nito kung saan makikita ang maselang bahagi ng kanyang katawan. Bagamat hindi naman kita ang mukha sa mga ibang litrato kaya hindi rin kumpirmado kung siya ba talaga iyon. Ang tanging naging batayan ng mga netizen para sabihin sa kanya ang kumakalat na litrato ay ang tato sa bandang singit niya. April thirteen, Miyerkules Santo, bumulaga na nga sa Twitter ang naturang litrato. Ayon sa suspetsa ng mga netizen, baka ito raw ay black propaganda lalo't naglabas na rin ng pagsuporta ang tatay niyang si Piolo para kay presidential candidate at Vice President Leni Robredo, na makikita sa kanyang Instagram post. Nanawagan naman ang mga netizen na sana raw, huwag nang ipakalat pa ang naturang photo, kagaya ng pagprotekta sa anak ni V P Leni na si Aika Robredo, na kamakailan lamang ay nabiktima rin umano ng pekeng balita tungkol sa pagkakaroon ng hindi kanais-nais na video. Ipinagkibit balikat na lamang ito ni Aika at sa halip ay mas nag-focus sa ginagawa niyang pangangampanya para sa ina, bagamat kumikilos na ang autoridad upang matunton kung sino nga ba ang nasa likod umano nito. Narito naman ang panawagan ng mga netizen tungkol sa leaked photo ni Iñigo. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag si Piolo o maging si Iñigo tungkol dito, bagamat makikitang nag-post sa Instagram noong April thirteen. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat!